Hi, Olivia.
Hi.
Mm.
Look at our spam, it's burned. Look at our spam, it's burned.
Ano yung tayo mukbang ni Maday?
No.
Kayami naman ay.
Hello and welcome to Celebrity Home. Olivia, ang anak ni Beauty Gonzalez, nagluluto ng pagkain kasama ang yaya. Isang nakakaantig na moment ang naibahagi kamakailan ng aktres na si Beauty Gonzalez, tungkol sa kanyang nine years old na anak na si Olivia. Sa isang video na ipinakita ni Beauty, makikita si Olivia habang nagluluto at inihahanda ang pagkain nila ng kanyang yaya. Isang nakakatuwa na eksena ang ipinakita ni Olivia, na may malasakit at kasanayan sa mga simpleng gawain sa bahay tulad ng pagluluto, isang bagay na hindi karaniwan sa mga batang may ganitong edad.
Hi, Olivia.
Hi.
Mm.
Look at our spam, it's burned. Look at our spam, it's burned. And our talong. Okay, I'm gonna do the outside.
Ano yung tayo mukbang ni Maday?
No.
Kayami naman ay. Kayami naman ay.
Pwede na kumain?
We're gonna get taba. You know,
Pwede na? Can we eat na?